Yun nga po, si kabayan po, namomroblema. Gusto pa nga pong ibenta sa atin eh. Ibenta sa atin yung ano, yung bahay. Sabi ko, wala po tayong ano. Wala po pag maliwanag. Puting-puti po ang kapaligiran. First winter storm sa Quebec at Ontario. Ganun na sabi ko, masarap lang po sa umpisa ang snow, <laughs> ang winter. After nyong ma-experience ng isang beses, ayaw nyo na po. <laughs> Ano, mahirap mag ano. Morning mga ka-arb. Ano po, sinasabi natin <laughs> na snowfall this week, Monday morning. Tuloy-tuloy pa rin po ang pag-snow. Ayan po, oh. Kikita nyo, no? Puting-puti. <laughs> So ingat lang po sa mga nandito po sa Ontario at saka Quebec. Doble ingat po sa pagmamaneho. Sana po naka-winter tire na kayo. So meron pong humingi ng tulong sa atin na kababayan, work permit siya, nakabili kagad ng bahay in just 1 year po. Kaya lang po, namomroblema siya po ngayon. Yan po yung pag-uusapan natin ngayong snowy Monday sa ating paglalakbay papuntang trabaho. Good morning po sa lahat.
2 years ago, I have only $74 in my bank account, but today I have $25. I know you thought this is going to be motivational video, but no, I'm still broke motherfucker.
Pagka winter po, no, naka winter tire ka, mabagal ang ano mo, ang takbo mo sa karaniwan dahil po ano po, no, madulas ang kalsada. Kahit naka winter tire ka, madulas pa rin po, no? So doble ingat po. Lalo na pagka hindi pa nalilinis ng ano, ng city yung mga roads, madulas po yan. Kaya ingat-ingat po tayo. Doble ingat po. So yun po, no. Kinontak po tayo ng kababayan natin, humingi ng tulong na namomroblema nga po sa sitwasyon nila ngayon. Work permit po, tapos nakakuha ng bahay after 1 year. Tapos Ang problema po, nagsara po yung company nila. Maganda na po yung ano eh, yung pathway niya eh, kasi galing po sila ng Quebec. Tapos nahirapan nga po ma-PR. Lumipat po ng ano, nakahanap ng Lamia dito sa Ontario. Lumipat po dito. So yun po no, eh pamilya po sila na may dalawang anak. Na ano pa nga po yung ano eh, yung magulang niya na sponsoran niya pang mapapunta rito para sa visit visa. Yun nga lang po ang nangyari, nagsara po yung company na nag-hire sa kanya dito sa Ontario. At ngayon po kailangan niyang ibenta yung kanyang ano, nabiling bahay. Dahil po lilipat na sila ng Sault Ste. Marie, Ontario din. Pero malayo po no. Yun po ang ano, ang kanyang problema ngayon. Dahil nahirapan siyang maibenta yung bahay agad-agad. Kailangan niya ng makaalis ng December 9 po. So malaki pong problema niya dahil ang nangyari po kasi, bumaba po ang presyo ng mga bahay ngayon dahil sa interest rate. Tinaasan ng bangko ang interest rate, nagmura yung bahay, bumaba po ang mga presyo. So yun po yung ano, sitwasyon ngayon dito sa Canada. Nga po pala no, nandito tayo dumadaan sa country road. Dito tayo dinala ng GPS dahil sigurado pong traffic po sa main road, sa highway ngayon. Lalo na't Lunes, tapos nag-i-snow pa. So ito po yung ano, konti lang po yung dumadaan dito. Pero doble ingat pa yun po. Buti po nalinis na, oh, nalinis na ng ano. Sana lahat ng madaanan natin linis na at maging safe po yung ating pagmamaneho. Mabagal lang po ang takbo natin. So balik po tayo dun sa discussion natin. Yun nga po, si Kabayan po namomroblema. Gusto pa nga pong ibenta sa atin eh. Ibenta sa atin yung ano, yung bahay. Sabi ko wala <laughs> po tayong ano, wala po tayong ano pang Pang bayad para po sa bahay nila. At nagbibigay na rin ng option na baka pwedeng paupahan niya tapos ako daw ang magiging property manager. Sabi ko, ang magiging problema dyan yung ilalaman natin dyan sa bahay mo dahil ano eh, siyempre naintindihan ko kailangan mo rin ng ano, ng income pambayad dyan sa mortgage mo, sabi ko gano'n. So ano, medyo maiksi na lang yung time, eh, halos 2 weeks. 2 weeks na nag-usap kami, 2 weeks na lang eh. Ito ngayon, 1 week, 1 week na lang. 1 week na lang. So, sabi ko sa kanya, medyo ano, kung maiiwan mo yan na wala ka pang laman, medyo ano, medyo mahirap, sabi ko ganun. Ayoko maging unfair sa'yo na kasi kailangan mo rin ng income dyan monthly dahil yan yung pambabayad mo ng ano eh. Kasi doon po uupa siya eh. Uupa siya doon sa ano, sa Sault Ste. Marie. So dalawa po ang bayarin niya.
In 2 kilometers, turn left on.
Kung meron pong ano, bagyo sa Pinas, ito naman ano, winter storm naman tawag dito. So yan po, doble ingat lang po tayo. Medyo madilim pa kaya ano, medyo mahirap makakita sa daan. Pero maliwanag siya dahil sa snow, maputi. Maputi yung kalsada. Yan. So make sure lagi ka lang nasa gitna pagka at mabagal ang takbo mo, kundi sa ditch ka, yung sa gilid ka, ano, sesemplang ka dyan. Pag masyado kang mabilis. Hindi mo naman kailangan na magmadali. Ang mahalaga yung safe ka. At ang kagandahan dito sa Canada, ang mga employer, mga boss, naiintindihan nila ang sitwasyon na kailangan na malilate ka or oops. Yan, medyo dahan-dahan lang tayo. Lalo na pag may nakakasalubong.
Ganyan po dito sa Canada. So, hindi po madali mga ka-harv. Nakikita nila minsan mga picture na ano, pero mahirap din po ang buhay dito. Lalo na pag ganyang winter kasi tapos nagta-travel ka. So marami pong ano, no, yung kumbaga yung pagtatrabaho mo, yung sakripisyo mo, hindi po ganun kadali. Nakikita lang po kasi lagi ay yung resulta. Hindi nila nakikita yung resulta na yon, ang dami, dami mo nang pinaghirapan na dinaanan para mapunta mo yung resulta na yun.
In 2 kilometers, turn
Ay, sa kababayan natin, no, sabi ko medyo yan, ang maitutulong ko lang sa iyo, ibigay ko sa iyo yung real estate agent ko. Maaari ka niya matulungan kasi hindi pa niya maibenta, ano eh, binabarat siya eh. Kasi po bumaba po ng kaunti yung ano, presyo ng bahay after magtaas ng interest rate ang Bank of Canada. So lahat po ng bangko nagtaas ng rate, sabihin magmamahal po ang mortgage mo monthly. So pag bumili ka ng ano, ng bahay, mahal po yung ano, bahay ngayon. So yun po, nung binigay ko sa kanya, siguro po ano, nagkausap na sila. Kinontak ko muna yung ano, yung real estate agent ko na isa siyang ano, mahusay na real estate agent. Ngayon po, baka po nagkaayos na sila, maliwanag. Puting-puti po ang kapaligiran. First winter storm sa Quebec at Ontario. Nandito na po pala tayo sa Hawkesbury.
In 200 meters, turn.
Ito po ang winter driving sa Canada. So pagka papunta po kayo dito, ganito po tuwing winter sa Canada. Ganun na sabi ko, masarap lang po sa umpisa ang snow, <laughs> ang winter. After nyong ma-experience ng isang beses, ayaw nyo na po. <laughs> Ayaw, mahirap mag ano, pala, mabigat.
Tapos, pagda-drive, medyo ano, delikado. Ano po, mabagal ang takbo natin. No? Para kasi baka dumulas ka. Ano, mahirap po. May asin po yung ano, yung kalsada para matunaw yung snow. Ang laki pa ng truck na kasabay natin. Ayan, sa highway na po tayo. At snow pa rin po. Mabagal lang ang takbo po. Sana po ganun lahat, no? Lahat ng driver. Dahil unang winter storm, kalimitan, yung iba po hindi pa naka-winter tires, tapos mga bagong driver, mga parang hindi na natuto ng tuwing winter. So, doble ingat po tayo. I-share lang po natin yung view para makita nyo po. Dumaan po pala tayo sa back road, sa country road. Kung sumusubaybay kayo sa channel natin. Kasi sa Montreal po for sure, traffic po dyan. Eh dito po tuloy-tuloy ang takbo natin kahit mabagal. Konti ang sasakyan, hindi busy. Ito po traffic talaga yan malamang. Dahil lahat po ng papasok sa work, eh doon po ang ano, ang ruta nila. Ito po medyo mabagal na takbo, pero konti lang po ang tao. I mean, konti ang sasakyan. Maliit lang ang highway. Minsan isang lane, isang yung papunta sa direction na pupunta mo, pero maluwag po, hindi na traffic. Tamang-tama po yan pagka winter driving. Tsaka ito po yung i-consider nyo, no? At may alternative route po kayo pagka mabiyahe po kayo. Hanap kayo lagi, wag lagi doon sa isang ruta lang lagi kayo. Manap po kayo, may mga kalimitan po ng Canadian, mas gusto nila yung country road tulad ng kaibigan kong Canadian. Kahit medyo Mabagal. Kasi usually 80 kilometers per hour lang. Pero ano naman, smooth naman at maluwag ang takbo mo. Hindi, walang traffic. Tip po yan para sa ito dito sa road na to, malinis na pero natatabunan ng snow. So ano po yung aral na napulot natin, no? May aral din po nakuha si Kabayan nung nag-uusap kami. Kasi sabi ko, ayaw mo bang ano, yung parang paupahan nito, tapos kumuha ka ng bahay doon or yeah, umupa ka. Sabi niya hangga't maaari daw, gusto niya na maibenta at magpo-focus muna siya na makuha yung permanent residence nila. Kasi yun daw yung pagkakamali niya. Kumuha kagad siya ng bahay, work permit pa lang daw sila. So ito po yung comment ko dyan. Tama po yung ano no, yung aral na nakuha ni Kuya na wag muna po kumuha ng bahay kung work permit ka pa lang. Kasi po hindi ka pa sure eh, hindi ka pa, wala ka pang papel, wala ka pang at least permanent residency dito sa Canada. Pagka work permit, ibig po sabihin yan, temporary foreign worker ka. Temporary nga po eh, sa word itself. That means, hindi pa po sigurado, hindi pa permanente. Kumuha ka na kagad ng bahay. Hindi ka pa sure kung mapi-PR ka. So, ang sabi ko nga sa kanila, ako noon, nung time namin, ng pamilya ko, nagre-renta kami. Tapos nung ang pinurso ko kagad, makuha ko kagad yung PR. Hindi ko, yun ang focus ko kagad, hindi bahay, hindi sasakyan. Kumbaga PR muna. Kasi ano eh, siguro po dahil experience ko na sa Singapore, dahil temporary lang naman kami sa Singapore, hindi kami PR. Kaya nga kami lumipat ng Canada para makakuha ng permanent residence. So, yun yung goal ko muna bago ko magmo-move sa susunod na malaking desisyon, eh yun nga yung pagkuha ng bahay. So natuto po si Kuya at sabi niya magpo-focus muna siya sa pagkuha ng permanent residence. Sabi ko, paglipat mo doon sa Sault Ste. Marie or bago pa kayo lumipat, sana matanong mo yung employer na baka pwede kayong tulungan, sponsoran na makakuha kayo ng permanent residence.
So, yun po yung payo ko po sa mga nag-a-aspire po na gustong pumunta dito sa Canada o na papunta na dito sa Canada. I-pursue nyo po muna yung permanent residence nyo bago kayo kumuha ng bahay or kumuha ng bagong sasakyan. Yun muna po yung goal nyo, makuha nyo yung permanent residence. Pag permanente na kayo, ibig po sabihin nun,
In 2 kilometers, turn right onto Kenyan Concession Road 6.
ang ibig po sabihin nun ay ano, malaya na po kayong makakahanap ng gusto nyong trabaho. Kumbaga, kung matanggal man kayo sa existing yung trabaho, ma-lay off kayo, makakahanap kayo ng work, walang problema. Hindi po kayo mapapauwi kasi permanent residence na kayo eh. So kung meron kayong mortgage na binabayaran na nun, wala pong problema kasi hahanap lang kayo ng malilipatan yung trabaho, tuloy ang income nyo. So magbabayad kayo ng, tuloy-tuloy ang pagbabayad nyo po ng mortgage nyo. Eh pagka work permit po, eh kung sakaling tulad na nagsara, buti po sinuwerte si kuya at nakahanap ng ano, ng employer na may LMIA at na makakalipat sila. Ang problema nga lang po, sa ibang lugar, hindi sa lugar kung nandun yung kung nasaan nandun yung bahay niya. Malayo po, 10 hours away. So kaya medyo namomroblema si kabayan. Kaya binigay ko na lang yung agent ko po. So yun po muna, no. If pag work permit po kayo, pursue nyo muna ang permanent residence. Suggestion ko lang po yun, ano. Sa akin lang po base sa experience po, tulad po niyan sa experience ni kabayan. Wag po muna yung bagong sasakyan, bagong bahay po. Bagong sasakyan, maaari kung in the process na yung work, yung permanent residence nyo. Yung nangyari sa akin po noon, work in progress na yung ano ko eh, yung permanent residence ko. Kaya sure, sa tingin ko, makakakuha na ako ng permanent residence noon. Kaya kumuha na ako ng ano, ng bagong sasakyan. Lalo na po kasi dito winter, kailangan mo SUV talaga. So yun po na po, no. Sana po may natutunan tayo sa vlog na ito.
Salamat po sa mga sumusubaybay sa ating vlog.
Now turn right onto Kenyan Concession Road 6.
Ngayon sa snowy Monday, kitang-kita nyo naman ang snow. O dito hindi pa malinis. O medyo malinis na. Medyo safe na. Pero mabagal pa rin tayo tumakbo. Dumudulas po ang sasakyan kahit basta may snow, dumudulas. Magandang mag-drive yung malinis po ang kalsada. O, hanggang sa muli po, maraming salamat. God bless po.